Mamumutong kami. Tsaka yun, Shout out yun sa mga kasama
Di, nasaan ba? Ha?
Yung pala pababa yung isa.
Nasaan?
Ano?
Ayan.
Eh, sorry. Ayan na nga po. Uy! Sinipa na.
O tikman nyo kung ano na.
Tikman niyo muna.
Ano yung balat? Ano, ano, yung balat?
Tuktukan. Tuktukan lang yung balat niyan.
Tabi buyag po.
Dahil kami dati sa Quezon, tinutuktukan namin.
Ay, buto yan. Basag eh.
Yung pala, ibinaba ko. Live pa pala ako.
Magkano daw ang, pe, ang buok?
Sampo.
Ah, mura na.
Sampo kasi pag tayo lang aakyat.
Okay, pwede na.
Wala, na-viral si Kuya.
Kunwari, i- i- huwag mo isama ang ano. Nak, ikaw nak, dito nak, picture Hindi, hanggang dyan lang.
Ako eh. Hindi ko kaya na.
Oo. Bilis. Hanggang dyan lang.
Hey.
Kayo ni Maing.
Lalaki na tubig nan. Ano nga?
Okay.
Mamaya kainan ano pa.
Pero mo Jay.
Matigas daw.
Tigas, tigas.
Matigas.
Jay, pero mo ko, picture mo dito.
Pwede na yan.
Pero okay na to, malambot ng palaan naman.
Okay na to.
Ano lang, matigas ng balat.
Ito, ayos ito. Hindi, hindi pa yan yung ano pa. Ito, sa kabila, boy.
Uy, maliit na yan.
Gamaya.
Hala.
Panga, sabi yan, ito yung sa kabila.
Uy, hindi pwede yan maliit.
Oh, ito yung kinuha namin. Siguro.
Hanggang doon pa to, ano, lote niyan.
Ha? Oo. Hanggang, hanggang ano, yung... Ano yung ano?
Kami?
Matamis?
Mm, naman na pag kay tita, nagpapapicture ka? Uy, ano na buko pang ako yan, ang tubig ilagay doon. Tapos magbika kasi yun ang gawin mo, pinakabasa.
Uh, tamis.
Ano naman to?
Jimboy, tanaw-tanaw!
Sudlanan.
Makita na mo, eh, boy. <laughs>
Akin na yung balde, ano? Ang aming kasamang binata, nandun sa taas ng ng buko, si Jimboy.
Oh, laglag.
Ayun.